Sa araw ng Kapaskuhan, kanya-kanyang nagbahagi ang mga celebrities ng mga larawang kuha sa pagdiriwang ng Pasko. May ilang nagbahagi ng kanilang Noche Buena, exchange gifts, at may ilan ring nagbahagi ng ilang palaro na talagang nag-enjoy ang mga miyembro ng pamilya. Di rin mawawala ang Christmas family picture. Sa Instagram, nagbahagi ang It's Showtime host na si Anne Curtis ng larawan kasama ang kanilang anak na si Dahlia at kanyang mister na si Erwan Heussaff. Makikita sa larawan ang isang masayang pamilya. Sinabayan ito ni Ann ng pagbati ng maligayang Pasko. Sa comment section, mapapansin ang kwelang komento ng mga netizens sa napansin nila sa suot ni Erwan. Anila ay bumalik sa kanilang alaala ang paboritong kumot ng kanilang nanay o lola. Biro pa ng ilang netizens ay mapapagalitan sila ng kanilang ina kung hindi ito maibalik ni Erwan. Ilan ding netizens ang nagsabing ito rin ang ginagamit nilang kumot noong kabataan pa nila, kaya bumalik ang mga alaala nang nakita nila ang larawan. Narito ang kwelang komento ng ilang netizens. Anila, kaya pala nawawala yung kumot ni Mama, sinuot mo Erwan. Pakibalik po yung kumot ni Lola, mapapalo na ako. Hinahanap na eh. Dagdag pa ng isang netizen, yung damit po ni Sir Erwan kumot namin nung mga bata pa kami. Huwag po kayo magagalit sa akin. Naalala ko lang po kabataan ko. Merry Christmas pero Erwan pakibalik kumot ni Mama, papagalitan ako nun. Erwan, yung kumot namin balik mo na, need ko na labhan. Sir Erwan, you made it look very classy and expensive. Yung kumot po namin yan, kaya pala gagalit si Mama. Saad naman ng ilang netizens ay naiintindihan nila kung bakit pinili ito ni Erwan sa kabila ng disenyo nito, dahil sa napakakomportable naman talaga ng tela nito. Anila, I understand why he would like it despite the design. Also our most fave kumot, so soft and comfy. Madami ng butas at tahi sa tagal. Merry Christmas, beautiful family. Kahit kumot design ipasuot ang gwapo pa din ni Papa Erwan. Merry Christmas Heussaff fam. Gwapo pa rin kahit ano ang suotin. Daddy Erwan. Nang dahil sa design ng damit daming nakarelate. Merry Christmas! This is actually inspired from the Pinoy Kumot textile according to the designer.